Bukod sa magagandang alaala, ano pa nga ba ang pwedeng bitbitin pa uwi mula sa Dumaguete, kundi ang iba't ibang mga pampasalubong. At isa nga raw sa mga pambato nila, ang Lumago Designs na hindi lang fashion statement dito sa bayan ni Juan, kundi inirarampa rin maging sa ibang bansa. Nakakarating kasi ang mga ito hanggang sa Estados Unidos.
Lumago Designs is a social enterprise. We produce and sell fairly traded, upcycled jewelry and accessories. In doing so, we're able to employ a group of impoverished women.
Pero sino bang mag-aakala na ang kwintas at pulseras na ito na animoy mula sa tunay na kabibe, gawa lang pala sa mga gamit na papel? Ang mga fashion accessories kasi na likha ng Lumago Designs, gawa sa recycled materials. Gaya nga ng ilang mga kababaihan sa Dumaguete na ito ang ikinabubuhay. Sa isang banday, nakatutulong din sila sa kalikasan, kagaya ni Flor.
Siguraduhin lang na meron siyang butas sa gitna kasi para meron siyang, ano to, pag lalagyan mo siya ng nylon, pagkatapos mo maglukot, ano to, dinidip sa amin sa resin. Siya yung nagpapatigas, nagpapatibay ba, para kahit mabasa siya, hindi siya masisira.
Mula nang mamatay ang kanyang asawa, ito na ang ipinangtaguyod niya sa mga anak.
Nakatulong ng malaki sa akin, kaya yung mga anak ko, nakapagpaaral ko, nakakain na ng husto. <laughs> Kada dalawang linggo meron siya, 1,000. Hindi siya pare-pareho, minsan depende sa order niya.
Kasama rin ni Flor sa Lumago Designs ang maghipag na Elizabeth at Nurseline. Si Elizabeth, dahil no read no write, pagiging basurero ang dating ikinabubuhay. Pero dahil sa Lumago Designs, nagkaroon siya ng oportunidad na magkaroon ng mas maayos na trabaho. At ngayon, isa na si Elizabeth sa mga gumagawa ng world-class na accessories.
Kung bana, mga masura niya, ang iyang mga kuha, katong mga pull tab, ako po siyang panguhaon ka, ako pong gamon hasta mga kanang mga magasin, mga kuha ng flyers, mao po akong gamon.
Nakatoka kay Elizabeth ang pangangalap ng pull tabs o yung ipinambubukas sa mga lata ng soft drinks. Nililinis nila ito ng husto, pinatutuyo, saka ginagamit sa paggawa ng accessories. Classy, elegante, mukhang mamahalin. Ang accessory na ito aakalain mong gawa sa totoong silver. Pero gawa lang pala ito sa mga pull tab mula sa mga lata ng soda. Animoy pinagdugtong-dugtong ng mga kabibe mula sa dalampasigan ang accessory na ito. Pero ang totoo, gawa lang pala ito mga ka-Juander sa mga patapon ng kartulina at magazine. Pero bukod sa fashion accessories, marami pang ibang maiuuwing pasalubong mula Dumaguete.
Ang laruang ito na mistulang baril at gawa sa kawayan, tinatawag nilang luthang. Ang nagsisilbing bala nito, binasang papel. Pero iba yung ingat pa rin mga iJuander, kahit papel ang bala nito, huwag patatamain o itututok ang luthang sa anumang parte ng muka ng iyong kalaro. At tila buhay pa rin sa souvenir shop na ito ang nababaon na rin sa limot na tinatawag nilang takarang o bamboo stilts. Pero pilit naman itong binubuhay nina Mike at Jana, ang mag-asawang may-ari ng Subida Souvenir Shop sa bayan ng Valencia. Tuwing hapon kasi hinahayaan nila ang mga bata na paglaruan ng libre ang mga itinitinda nila gaya ng takarang.
Not only we sell souvenirs, but we also sell the culture, not only of Dumaguete, but the culture of the Philippines. We're trying to bring back mga Filipino traditional toys.
Pero para sa mga naghahanap ng kakaibang thrill, ang pwede nyo namang subukan dito pa rin sa kanilang souvenir shop ang pagsakay sa tinatawag nilang ligiron. Noon, nagsisilbi itong transportasyon sa paghatid ng mga gulay at prutas. Pero ngayon, ang mga sasakyang ito na gawa sa kawayan, ginagamit na sa karera. Ang mag-asawang galing Germany na sina Stephanie at Joachim, ito ang game na game nilang susubukan.
Yeah, we did a nice race between me and my wife, and she overtook me.
Oh, that's really fun. It's a lot of fun. We don't have this back home, but it's fun to drive it.
Maituturing ang kayamanan sa bayan ni Juan ang mga gaya ng mag-asawang Mike at Jana. Dahil sa kanilang sariling paraan, ipinagpapatuloy nila ang ating mga kultura at tradisyon.